Ayan, pupunta po tayo sa mismong nagtatanim. Lalapat sa tubig. O lamig. Mga suso ah.
Oo. Patay hindi iba. May patay, may buhay.
Ayan po yung kinukuha nilang tanim. Huwag lang sana mag-overheat yung cellphone. Ay, yung mga naiiwan, yung mga damo, ano?
Oo. Hindi, talagang hindi maiiwasan yung nalalagot. May nalalagot talaga.
May naiiwan talaga.
Mm.
Tubig. Bumili lang ng yelo.
Bumili na yelo eh. Hanggang ngayon naman ay ala pa, puta na.
Mukhang ginawa pa muna yung yelo. <laughs> Pero bumili na.
Papunta na riyan yun.
Kanina pa umalis eh. Mukhang sa iba muna ya. Mukhang tumira muna ya.
Di mo kal na yung...
<laughs>
May basahol pa sa naglakad.
Kaya nga.
Masyado nga makapal yung sibar nila. Mga oh. Nakakagad din eh pala. Utang nakaganda pala.
Yan ah.
Maganda yung tanim.
Ha?
Maganda yung tanim.
Ganda.
Yan ang kasara.
Diretso ah.
Yan ang kasarapan ng hindi masyadong malalaki punla.
Hindi tumanda yung punla. <laughs>
Masyado nga makapal yung sibar nila.
Asan ba yung sibar na sinasabi?
Ayan, yung kadkad ng punla.
Ay, yung kadkad ng punla.
Yan, nandito po tayo ngayon sa pinagtataniman ng mga manananim.
Utang na.
Yan, 3 hektarya po ito. Yung 7 hektarya na taniman na tapos ng taniman. Yung 5 hektarya dun, bukas o sa isang araw. Yan po sila.
Masyadong makapal.
Kapal yung sibar.
Mm.
Ngayon maghahakot sila po ngayon eh. Ah, baka mga nauuhaw na yung mga <laughs> saan na si Kuya Lito.
Bika tagal-tagal naman bumili ng yelo, hindi malakas. Utang ng tao na yun. Mahilig sa bidahan yun eh.
Nako po. Nagpapatanim ka kami kung saan kamo mo nagpupunta.
Makapal yun si...
Ulit kanina nito.
Eh, nagpabili nga ako yelo eh. Ang puta na, ah, ayan ah.
Ayan, ayan na pala. Ayan na.
Di mo ang <laughs> Makapal nga yung sibar.
Kapal tanim.
Sabi ko nga sa kanila, makapal yung sibar sa dating na yun.
Kapal pa nga.
Hindi, pagka dumating yung may kalabaw eh, papasokan natin ang lona yun, ah.
Sabi ko, ayan, kapal ng tanim oh. Pinakapalan ko. Maraming punla ako. Kaya ala rin, marami rin talaga.
Hmm. <laughs>
<laughs> Marami din.
Lalabas.
Ayaw bali mga pinakakabisilya niyan, ano.
Ako sa kabisilya, yung kabisilya, yung babaeng nandyan.
Yung babae.
Kaya rin bunutin namin, magtatanim na rin kami. Kaya,
Hindi, mapapasukan ng lona, mapabawasan.
oo, bawasan na. Kalulublog lang yung punla eh.
Hmm.
Kaitsang ganon. Wala na, pangit na. Pangit sa itanim.
Eh, kaganda naman na nung tanim.
Yan na po yan. Dagdagan nyo kakot maraming kuhol dito.
Oh, yun nga ang isang problema, eh. Kaya talagang papalaki kami ng GC eh.
Nasobra naman eh. Ang maghapon namin pinulot, yan lang na nakarga na. Nung kami bumulot kami isang araw, eh, siyam din kami, 3 hektare, eh, kalating araw lang. Wala pa atang 2 hektare naman si Pagkat.
Makapal eh, makapal yung sibar. Nasuyak lang yung nagkalabaw eh, umuwi sandali, kinuha karayom eh. Mapabawasan. Di ba?
Kaya lang saklong-saklong namin yan.